Binabanggit din po ni Senator Go, no, para po makapag-react kayo, na
Ano po masasabi ninyo?
Yeah.
meron daw pong nagpopondo sa inyo na hindi nyo mapangalanan. And sabi niya, maaari din daw po na nanggaling sa flood control projects, anomalous flood control projects, ang ginagastos ninyo dito sa mga investigasyon na ginawa ninyo para makasuhan sila. What is your reaction?
Alam mo, dapat siya yung nagpangalan doon para kakasuhan ko siya. 'Di ba? Ang problema kasi dito, ako, may aligasyon ako laban sa kanya, nagkalap ako ng ebidensya, kinasuhan ko. Ngayon, kung meron siyang sinasabing may ginawa akong krimen, magkalap ka ng ebidensya, tapos i-filean mo rin ang kaso. Siya yung senador, ako private citizen. At makikita natin yan na lahat ng mga inakusahan ko, finailan ko ng kaso, whether dito man sa Pilipinas o even sa ICC. Itong mga ganitong mga assertion niya, pang-divert lang yan eh. Pang-sira lang ng message. Pero ganito, I will not be distracted. Tututukan ko tong kasong ito. Sige, abangan ko yung sagot mo dito sa kasong i-final ko. Tingnan natin kung uubra yan. Kasi at the end of the day, 200 contracts nakuha nung tatay niya at kapatid niya habang mayor si Digong at siya ang executive assistant, at habang presidente si Digong at siya naman yung special assistant to the president.
Now,
Maliwanag na maliwanag yan na violation.